Okay, hello Pisces. So ito yung update sa iyong love life. So ano lang po muna ha, uh, medyo malakas po ito, no? Yan. So nag-cleanse lang po tayo, no? So handa na po ba kayo? Tingnan natin ang iyong latest update sa pag-ibig. <clears throat> So gagamit tayo ng Romance Angel card at na titingin din natin ang kaunting outer look ang iyong persons, no? Ayan. Yan. Kung bago ka sa ating channel, please don't forget to like and subscribe and hit the notifications bell po. No? Maraming pong salamat sa mga nag-subscribe at sa mga nag-hype. <clears throat> Ang daing bumagsak na. Kuha tayo ng isa, no? Lima. Okay. Gusto magpabasa sa'yo, no? Mukhang marami kang update, no? Kailan lima lang kukunin natin sa iyong pag-ibig. Very soon ka rin, ha? This is nice. Ayan, laging lumalabas na ang engagement sa iyo, Pisces, ha? Sino kayang may kakasal at may magpro-propose sa inyo? So, tignan natin, kuha tayo ng konting looks niya. Para po kay Pisces. Ayan, tatlo na siya. Mm. Surprise to, mamaya na to. <laughs> Maraming na-excite sa ano, who is that, no? Ayan, so meron ka dito, you deserve to be loved, no? Itong you deserve to be loved, kasi pag kuha ko, nagugulo. <laughs> Ayan, you deserve to be loved na, no? So ito yung mga sabi, you are very lovable. Ito yung mga taong nagsasabi siguro, malalaki man, babae, in relationship, single, or may asawa, widow, no? Uh, marami sigurong nag, uh, ano, na parang tingin nyo is wala nang darating na tao sa inyo, no? Na parang tingin nyo rin is hindi na kayo magkakaasawa, hindi na kayo magkaka-boyfriend. Ito rin sinasabi dito na yung mga nagre-remind din sa inyo na Din, meron na talagang tao para sa atin. Huwag niyo pong sisihin ang mga nakaraan ninyo, no? Kumbaga, just move on, just let go, no? At patuloy niyo pong antayin ang paparating sa inyo, no? I-manifest nyo. May mga kakayahan po kayo, no? Lahat po tayo meron na, no? Igisingin lang natin. So, <clears throat> always listen to your intuitions kasi may nakita tayo very soon, no? So, ayan. So, kaya huwag kang iiyak-iyak, huwag kang ano, sabihin mo na parang wala naman darating sa, sa love ko. Ayan, may very soon na, malapit na nak, no? Kasi hindi lang sila ang magkaka-boyfriend, hindi lang sila magkakasawa, hindi lang siya ang magkakaroon ng partner, kundi pati ikaw. Ayan, no? You deserve to be loved. Cupid arrow strike. Ibig sabihin, ready na ang persons mo and he will come right away sa'yo very, very soon. Magtiwala ka lang daw, no? Sabi ng ating romance angel, dahil ikakasal ka o may engagement ka, and then keep an open mind. Make sure na uh, do not judge, no? Kasi I think this is your soulmate, no? Uh, sa, sa tingin mo lang is ganyan, parang siguro din iniisip mo na baka hindi ka magustuhan. Kasi ito nga parang ito mayroon ka konting parang you don't trust yourself na parang tingin mo hindi ka kaibig-ibig, na wala kang karapatan umibig, no? Hindi po totoo yan. So ang totoo po is andyan dyan na, naka-ready na, no? At ready na siyang actually mag, it's either na maging maging girlfriend mo o maging boyfriend mo, ready na po siya para sa'yo. At itong taong ito is, ibig sabihin talagang marami rin pinagdaanan. Very mature din siya sa kanyang sa kanyang mga experiences. Ah, naging mature siya because of sa mga experiences niya, no? Kasi <clears throat> ito rin yung tao siguro na sabihin natin na, yan nga, naging isang so, uh, parang soulmate mo na rin siya talaga din. So, wag po kayo mag-alala, just trust the process here, no? Magtiwala ka sa proseso dahil ang tao is, pa, para ang persons mo is hinahanda, no? Parang para maging karapat dapat siya sa pag-ibig mo, no? So, it's about time din na parang tingin ko ito yung sa mga single din, no? Kasi wala, wala tayong nakikita na let go or moving on, no? Para ito yung mga taong ready na. Kumbaga, you manifest these persons nga eh. No? Kasi naging focus ka sa what you really desire, no? Kaya ayan, inibibigay na sa'yo ng universe. So, at maghanda ka rin, he, uh, maaring pinaplano niya mag-propose na rin sa'yo, no? Magugulat ka, bigla-biglaan ang dating nito, no? Siyempre, pag, pag ayan na, si Cupido na pumana, no? Hindi ka na, hindi ka na magda, hindi na magdadalawang isip to na lapitan ka, magpakilala sa'yo. Dahil nakikita niya na ikaw din ang kanyang soulmate, no? So, nakikita mo dito, uh, sometimes, uh, some of you naman, nakikita natin na magtiwala sa sarili, minsan lumalapit na sa inyo, No, parang, parang sabihin natin na medyo bin-, hindi nyo na binibigyan ng chance, no? Dahil akala nyo is walang patatunguhan, baka niloloko lang ako, no? Ganyan. Eh, bakit mo na maisip yun? Hindi ka ba kaibig-ibig? So, ganyan, kailangan magkaroon kayo ng tiwala sa sarili ninyo. Kailangan isipin nyo na gwapo kayo, kailangan isipin nyo na maganda kayo. Hindi lang sila, no? Dahil <clears throat> itong love na binibigay is para sa lahat, no? So, wala po sa itsura yan. Meron po para nakalaan sa inyo na hindi nyo kailangan po na isipin na you are not lovable. Anak tayo ni Lord, no? Anak tayo ni, ni God, no? <clears throat> Bago pa tayo da, da, maging tao sa, sa mundong ito, meron nang nakadistansya, para, meron nang parang na, nasa atin, no? So, uh, nagkahiwalay lang kayo because of the, syempre, uh, kailangan tayo may gawing mga trial, no? At <clears throat> kailangan tayo may gawing pagbayaran o sabihin natin, kailangan natin lumago, no? So, ayan, paparating niya siya sa'yo very, very soon. At expect mo na ang relationship na to is mag-upgrade right away. Very soon din mag-upgrade ang relationship. Kasi parang iisipin ng taong ito is baka mawala pa. O ikaw din siguro din, nag-iisip na baka mawala pa o oo na ako, no? At nakita ko rin, no, kung lalaki ka, nakita ko is parang ano na, magmamadali kang mag-propose sa kanya dahil tingin mo, sa, ano, tingin mo Pisces na siya na rin, no? So, ang lahat ng nangyayaring ito is it's happened for its reasons at talagang ito na yung nakatakda para sa'yo, no? So, <clears throat> huwag ka mag-alala dahil lahat ito ay binibigay para, para syempre, <clears throat> lahat tayo mag, may karapatan umibig, no? At sinasabi rin dito na maaring ang engagement din, no? Itong engagement, your love life is ascending to a highest level of communications, of commitment. Ibig sabihin, ito rin yung si, si Cupido, no? Sa mga may asawa po, no? Mas lalo pong uh, mag-aano ang inyong relationship. Sa mga may current relationship po, mas lalo pong magiging matibay ang inyong relationship kasi magkakaroon ng pundasyon ng, <clears throat> sabihin natin, ng trust, no? Madadagdagan ng trust ang inyong pagmamahalan, no? At mapapansin mo right away yan sa asawa mo. Uy, nagbago na, very sweet na siya. Ha? Dati sweetik, ngayon very sweet ng asawa mo. Magtataka ka talaga sa pagbabagong nangyayari, no? Because the Cupid's arrow strike, uh, maski mag, kayo ng dalawa, kahit you're in a current relationship na sa kanya, no? Kumbaga, lalagyan pa ni Cupido ng isa pang parang pogi points mo or ganda points mo, no? Uh, mamaya magtataka ka na rin, no? Na yung persons mo is lagi na lang nakaangkla <laughs> sa'yo. Pero ayaw mo yung masasakal ka, no? Ayan. Malay mo, hindi mo alam, nauna pa, nauna pa yan sa trabaho mo, no?
Ayan, may dag-, may karagdagan na parang sabihin natin points sa, sa mga may asawa, no? Parang nakita natin, uh, full of happiness, mas madadagdagan pa ang inyong person. O ikaw, sabihin natin ikaw, mas malalo kang, basta na feeling mo na lang na parang, parang gusto kong lutuan ng asawa ko, no? Parang ganun. Parang na-feel mo, Pisces, na parang gusto ko siyang hatiran ng pagkain. Parang gusto ko siyang ano, abangan sa kanto, no? Kasi kawawa naman is naglalakad mag-isang asawa ko, no? Kung lalaki ka. Parang sa mga may na current relationship pa, magugulat ka na lang, Pisces, may pagbabagong na ano, may bigla ka na lang ano. Kasi nga, si Cupido, no? Mas lalong pinaigting ang inyong relationship, no? Mas lalong pinag-igting ang inyong pagsasama, no? At nakita rin natin dito na very soon din, ito yung sinasabi na kailangan mong maging klaro sa mga single, no? Sa mga single, lalaki, babae, sa mga widow, uh, kung <clears throat> meron po kayong inaasam-asam na ugali ng asawa nyo, i-pray nyo lang po yan kasi ibibigay sa inyo yan, no? At maging klaro po kayo, uh, meron po akong in-upload na uh, how to manifest, no? Four step lang po, no? At napakadaling gawin, no? Maging klaro sa gusto kasi nag-, uh, bibigyan, uh, kumbaga, andiyan dyan na yung waiter nyo, no? Kinukuha na yung order nyo. So, very quick, kailangan mag-response ka para mailuto na, para maihatid na sa'yo. So, ibig sabihin po niya, maging klaro ka sa pinakagusto mo. Halimbawa, gusto po, gusto ko na pong mag-asawa. Hindi lang ganun yun, no? Kailangan sabihin mo, gusto ko pong mag-asawa, Lord, ng mayaman, maputi, maganda, at iintindihin ako, at kami na for the rest of the life, uh, for the rest of my life. Di ba, Pisces? Ganun po ang klarong-klaro. Na, sa, o maski sabihin nyo pa, gusto ko pong mayaman, may kotse, may Lamborghini, be specific kayo, no? Hindi yung order kayo ng gusto ko pong ano, gusto ko na pong mag-asawa. Anong klase, babae o lalaki, no? Be specific po kayo. Dahil ang gusto, para kung talagang gusto nyo maging swak na swak ang magiging partner ninyo, para walang sisihan sa huli, no? So, ang very soon na yan, ibig sabihin po, clearly decide what you want because it will comes to you now. Darating anytime, any moment, no? Pag in-order nyo na kay Lord yan, ayan na pa, yung mga deities na yan, yung mga spirit guide na yan, mag-aanuhan na yan, no? Papana na si Cupido, pumana na si Cupido, no? Kikilos na yan para maibigay ang para sa'yo. Na, uh, kumbaga, this is the right timing sa'yo na, na mag-manifest, uh, mag, maging klaro sa gusto mo, no? Maging focus ka what comes into your, uh, maging focus ka sa gusto mo at what comes to your heart, na kung anong gusto mo maging kaparehas din o kung anong gusto mo na makatuluyan din. Dahil ito na ang sabi ng universe sa'yo, you can make a request now, you can order now, and we will deliver to you right away, ang sabi ng spirit guide mo, no? Ayan.
Kaya may asahan mo rin na may engagement, no? So, it will really upgrade the relationship, no? So, itong in-order mo, no? Uh, because nga, <clears throat> ayan na, ready na, no? Mauwi daw sa engagement. Talagang, talagang magkakaroon kayo ng, ano, ng forever ng persons na to, no? And nakikita mo rin dito, magtiwala ka lang, no? Magtiwala ka lang sa proseso ng universe dahil lahat tayo may time, time, time kung kailan ibibigay sa'yo. Tinitignan ng, ng universe kung ano ka, no? Kung ready ka na, no? Ayan. At maging open-minded. Baka dumating nga sa inyo, akala mo nyo presko, pero once na nak- oh, brusko, para ala, sa akala nyo mayabang. Kumbaga, the way na nakikita mo siya, parang hindi mo siya gusto eh. Pero siya ang ready mag-commit sa'yo at baka siya nga ang soulmate mo. No, kaya sometimes be open-minded ka rin sa sa taong lalapit sa'yo na nag-expect ka na talagang ano, artistahin, yung ganyan, no? Ano yung mga artistahin, hindi naman marunong magseryoso sa relationship. Itong taong ito marunong, no? Dahil nga, ito yung binigay para talaga sa'yo, no? Ito yung in-order mo sa panlasa mo. Nakukuha mo? Ayan. So, napakaganda ng mensahe sa'yo actually. And then, tignan mo naman natin ang katangian na yan. Ayan, tignan mo naman ang gwapo. O, ayan. O, kung lalaki ka, ang ganda nito, no? Kumbaga, babae man o lalaki, walang gender, no? So, nakikita mo, facial hair niya. Medyo mabalbon. Wow, nako. No, kung babae, i, i, uh, kayo mga lalaki, imagine nyo na lang na, lala, na babae ito, no? Kasi um, medyo mapapal ang palatandaan ng iyong girl is, uh, sabihin natin, may facial hair, makikita mo kaagad na siguro yung balbunin, no? Sa lalaki naman, sa babae naman, makikita nyo ang persons nyo is may balbas, no? Sa babae naman, uh, sa babae, hindi ko sinabi na may uh, buhok sa ilong, <laughs> no? Pero ano siya, makita nyo na medyo makapal siguro ang kilay, no? Facial hair nga, no? So, ayan, ha? So, maganda talaga, ha? Ayan, may, some of you then is brown eyes. So, maaari rin ang persons ninyo is brown eyes na makikita ninyo, no? Uh, sabihin din natin sa mga single, uh, makikita mo na ganyan, no? May pagka-hazel brown ang kanyang mata. Wow, maganda. Bumbayin to naka. This is bumbayin. Ayan. At, okay, so titignan naman natin ang isa pa. Ayan, meron kang unhealthy habit. So, hindi ibig sabihin ito particular na tumutukoy sa isang tao, no, na kagaya ng darating sa'yo na may ganyang habit. Hindi po yan. Ito yung sinasabi natin na parang ibinigay na gabay sa'yo ngayon. No, ito yung parang simboliko na naglalarawan na sabihin natin na di perpekto ang pinagmulan din ng mga tao, no? So, ang maybe ang unhealthy habit kung bakit ito yung nagpapahiwatig na sabihin natin halimbawa, maaring ito yung isang tao sa buhay mo na nagbibigay ng magandang payong pagdating sa mga desisyon.
Ngunit sa kanilang sarili naman, buhay ay mayroong mga gawi rin na nakakasira sa sarili, no? Tulad ng labis na pag-inom, masamang pamamahala ng pera, negatibong pananaw. So yun yung oracle na ang ibig sabihin ng unhealthy habit, no? Maari sa kanila, maari sa kanila is mag, um, ginagabayan ka, pero ang ginagawa naman is hindi maganda, no? So kailangan mong, kumbaga pinag-iingat ka rin sa kanilang mga personal na gawi. O sabihin din natin na kung bakit binigay din sa'yo ito, ito yung sumisimbolo na nakakapinsalang nakaran-, ah, nakaranasan na nagbigay sa'yo ng mahalagang aral din siguro, no? O sabihin natin sa taong iyan, no, napaparating sa'yo. Kumbaga, ang karunungan na yun ay nakuha mo sa, sabihin natin, ah, nagkaroon na siya ng healing at kumbaga ito rin yung parang pinakamasakit na pagsubok din na naranasan niya o naranasan mo ng persons mo. So ang oracle ay maaari ring sabihin natin ang iyong sariling karanasan nga na nagbibigay ng babala at patnubay batay sa mga maling desisyon na nagawa. Kumbaga gawing aral iyon, no? Kailangan din ng pagbalanse. So ang pagpapakita ng unhealthy habit sa basa mo ngayon ay maaaring isang babala na habang tinatanggap mo ang ka-, ang mga karunungan mula sa pinagkukunan na ito, kailangan mong siguraduhin na hindi mo ito gayahin, no? Kailangan mo rin makita ang mensahe ng hiwalay, no? Ng paghatid nito. Ibig sabihin, sa kabuuan, kapag sinabi ng isang oracle may unhealthy habit dito, ito yung isang paalala ng maaring dumating sa, ang, sa iba't iba't anyo, no? Ang kaalaman, no? At hindi lahat ng pinagmulan ng, ng guidance na ibinibigay sa iyo ng tao ay perpekto. So mahalaga na kilalanin din ang ma-, ng halaga ang mensahe habang nananatiling maingat ka at mapanuri ka. Papa, maari rin na binigay sa ito, parang napipick up ko na maybe somebody's giving you advice about sa ta-, sa taong mamahalin mo, sa taong kailangan mong mahalin. Parang kailangan daw, ah, kailangan magkaroon ka rin ng sariling pag-iisip mo, no? Sometimes kasi para ito naglalarawan sa taong nagbibigay ng advice sa'yo o sa nakikialam ng, ng love life mo. Parang may nangingialam na parang gusto kang, ah, sabihin, oh, ito, ganito, ganito ang piliin mo, yan, gano'n, no? Ibig sabihin, tignan mo rin daw ang taong iyon, no? So ito, specific na binigay sa'yo. O maaari rin ito yung, ah, naging karanasan mo o naging karanasan, naging karanasan ng persons na darating sa'yo na nagbigay sa kanila ng aral, no? Na nagbago, no? Because alam, people change po, no? So maari, so para ang, ang, ang orakulo nagbigay niyan is para uh, maging aral at hindi na gayahin uli at para maging maayos ang susunod na relasyon dahil yan maari ay nakakaapekto, no, yung unhealthy habit sa isang relasyon na sisimulan mo, no? At maganda rito, no, uh, huwag kang makikinig sa anuman, no? Ang tandaan mo lang, tanungin mo ang puso mo kung siya na nga, kasi bibigyan ka ng signs at listen to your intuitions, okay? So, thank you and God bless you. <clears throat>